Kahulugan ng pangingisda sa panaginip. Ang panaginip ng pangingisda ay nangangahulugan ng pagnanais na pinipilit mo at madalas mong nakalimutan na harapin ito. Maaari ito maging isang babala na maging maingat at huwag hayaan madaig ka ng mga emosyon. Ang pangingisda ay isang katamtamang aktibidad, isang ehersisyo na nagpapahintulot sa atin na pagnilayan ng buhay. Sa parehong paraan, ang panaginip ng pangingisda ay nagbibigay ng idea ng mas malalim na pagtingin sa ating sarili. Ang ibig sabihin ng mga panaginip sa pangingisda ay oras na para bigyan pansin mo ang iyong mga damdamin. Kailangan mong hayaan ang iyong sarili na maramdaman at patakbuhin ito sa halip na panatilihin ito. Huwag matakot na magdusa. Huwag kang magrebelde sa iniisip mo. Ang ganitong uri ng panaginip ay nagbibigay daan sa iba't ibang mga interpretasyon, depende sa konteksto. Kung may kasama ka at kahit na mga detalye tungkol sa nahuli na isda, subukan alalahanin ang iyong mga panaginip ng mas detalyado at makita ang kahulugan ng pangingisda sa mga panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pangingisda. Kung nanaginip kang mangisda, ito na ang oras para mag-ingat. Maaaring mawala ng kontrol ang iyong emosyon. Lahat ng iniimbak mo ay maaaring sumabog sa ibabaw. Ang pangingisda ay nagpapakita ng tamang oras upang pagnilayan ang iyong emosyonal na mga pangangailangan. Mag-isip tungkol sa mahahalagang kaganapan sa iyong buhay, lahat ng iyong nasave at isipin kung ano ang kailangan mo pang alagaan para magawa ang mga bagay-bagay at magpatuloy. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mangisda ng malaking isda. Ang panaginip na mangisda ng malalaking isda ay isang senyales na may magandang bagay na darating. Ang panaginip na ito ay maaari din mangahulugan ng kasaganahan sa iyong propesyonal na karera, na nangangahulugan ng iyong trabaho ay maaaring makabuo ng magandang kita at mapapagtagumpayan mo ang mga paghihirap sa pananalapi. Sa lalong madaling panahon, malalampasan mo ang mga hamon na iyong kinakaharap. Maging matyaga dahil magiging okay din ang lahat. Kung nakakuha ka ng isang malaking isda, ito ay tanda ng iyong ambisyon at lahat ng pagsisikap na napupunta sa aktibidad. Magbubunga ka ng tagumpay, lalo na sa trabaho o negosyo. Gayunpaman, mahalagang mapagtanto na ang iyong ambisyon ay malusog lamang kapag hindi ito nakakapinsala sa sinuman.
Tandaan na sa iyong paglalakbay at kahit na naabot mo ang isang mas mataas na punto, dapat mong dalhin ang iyong pagkabukas palad at pagiging bukas sa susunod na antas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng kawit. Panaginip na makakita ng kawit na may pamingwit at lahat ng kagamitan, ito ay nagpapahiwatig na handa ka ng tuklasin ang mga bagong bagay. Ito ay nauugnay sa iyong propesyonal na buhay o kahit na sa iyong personal na buhay. Handa kang mag-evolve. Nasa iyo na ang lahat ng kailangan mo at oras na para subukan ito. Ang isang sirang kawit sa isang panaginip ay sumisimbolo sa mga kakilakilabot na gawi na pumipinsala sa iyong personal at propesyonal na mga nagawa. Gamitin ang sandaling ito upang pag-isipan ang lahat ng pumipigil sa iyo sa buhay at nagpapabagal sa iyong paglaki. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahuli ng isda. Kung nanaginip kang makahuli ng isda gamit ang lambat, magkakaroon ng dalawang posibilidad. Kung ang net ay walang laman, ang panaginip na ito ay darating upang bigyan ka ng babala na kailangan mong mag-isip ng mabuti bago ka kumilos. Maaaring makaranas ka ng ilang mahihirap na sitwasyon at kailangan mong gumawa ng desisyon. Panahon na para mag-ingat at huwag magmadali. Kapag puno na ang lambat, nagpapakita ito ng tagumpay sa propesyonal na buhay o maging sa pamilya. Papasok ka sa tide phase sa iyong buhay. Ngayon ay kailangan mong samantalahin ang mga pagkakataon at hayaan ang mga bagay na dumaloy ng natural. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pangingisda sa isang butas. Ang panaginip ng pangingisda sa isang maliit na butas ay isang babala ng iyong emosyonal na estado. Ang iyong puso ay sumisigaw ng atensyon. Ang panaginip ng pangingisdang tulad nito ay nagpapakita na kailangan mong harapin ang iyong mga takot at harapin ang masakit na damdamin na maaaring naalis mo na dati. Ang mga damdaming nabubuhay natin sa nakaraan ay nakakaapekto sa kasalukuyan. Oras na para harapin ito at malampasan ito minsan at para sa lahat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mangisda ng patay na isda. Ang panaginip na mangisda ng patay na isda ay hindi magandang senyales. Ibig sabihin ng panaginip na ito ay magkakaroon ka ng disappointment sa taong mahal mo o sa isang bagay na gusto mong makamit. Maaari ring ito magpahiwatig ng mga pagkalugi, parehong pinansyal at espiritual, baka mawalan ka ng tiwala.
Gayunpaman, dapat mong bigyang kahulugan na kapag nawala sa iyo ang isang bagay na luma, maaaring may lumabas na bago. Huwag pansinin ang mga palatandaan, ngunit tignan ito bilang isang paraan ng pag-aaral at pagpapalakas ng iyong sarili. Magkaroon ng kamalayan sa mga balita at hindi inaasahang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mangisda, ngunit hindi mo makuha. Ang panaginip na hindi makakuha ng isda kapag ikaw ay nangingisda ay nagpapakita ng mahahalagang payo at dapat mong laging tandaan. Ang panaginip na ito ay nagmamarka ng kahinaan ng iyong saloobin o maaari mong ipagkanulo ang iyong sarili at ang iyong mga paniniwala. Ang ganitong uri ng panaginip ay dumating upang bigyan ng babala na hindi ka dapat gumawa ng anong bagay na salungat sa iyong mga inaasahan. Huwag pagdudahan kung sino ka at kung ano ang iyong pinaniniwalaan. Tumayo ng matatag at may pananampalataya at gawin ang tama para sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pangingisda sa madilim na tubig. Kung nanaginip ka mangisda sa isang lugar na may maruming tubig, pagkatapos ay oras na upang linisin ang iyong sarili, linisin ang iyong isip sa espiritual. Oras na para pag-isipan ang iyong mga aksyon, tanggalin ang mga damdamin at saloobin na nakakasakit sa iyo at sa mga nakapaligid sa iyo. Huwag matakot na maglaan ng oras para sa iyong sarili at magmukhang makasarili. Kapag inalagaan mo ang iyong sarili, maaari mong higit na mapangalagaan ng iba, ang mga taong mahal mo. Samantalahin ang pagkakataon na palayain ang isang bagay na kakilakilabot. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mangisda kasama ang isang tao. Ang panaginip na mangisda kasama ang isang tao ay nangangahulugan na mayroon ka mga nakatagong emosyon tungkol sa isang tao at ito ay lalabas. Kung makikilala mo ang katabi mo na nangingisda, ito ay nagpapakita na nahihirapan kang ipahayag ang iyong nararamdaman para sa isa't isa. Ang hindi nasasabing pakiramdam na ito ay maaaring halos sumabog ng hindi mo inaasahan. Oras na para kilalanin mo ang iyong nararamdaman, buhayin ang iyong espiritu at hayaan ang iba na tulungan ka. Mahalaga rin na makinig sa kung ano ang sinasabi ng mga tao tungkol sa kanilang mga damdamin ng hayagan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mangisda sa dagat. Kung nanaginip kang mangisda sa dagat, maaaring nasa sandali ka ng paghaharap. Ang iyong naipon na mga emosyon at stress ang maghaharap sa iyong sarili. Kailangan mong maunawaan kung ano ang nangyayari sa loob mo, ang iyong mga damdamin at iniisip. Subukan mong pakinggan ang mensaheng ibinibigay ng panaginip na ito sa iyo.
Isipin ang sandaling iyon bilang optimismo at isang pagkakataon para sa kamalayan sa sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakuha ng isda at mailabas ito. Baka nangisda ka tapos pinakawalan mo. Kung ang isang larawang tulad nito ay lilitaw sa isang panaginip, kung gayon, mayroon itong maraming mga interpretasyon, kaya dapat mong subukang tandaan ang mga detalye. Sa pangkalahatan, ang pagkuha ng isda at pagbabalik nito sa tubig ay nagpapahiwatig na ang iyong problema ay madaling malutas. Hindi mo hahayaan makagambala sa iyo. Samantalang kung ang isda pagkatapos ay namatay sa tubig, ito ay maaaring mangahulugan na nahihirapan ka sa isang bagay na walang solusyon. Ito ay nagpapahiwatig na ito ay oras na para sa iyo na pigilan ang pakiramdam mula sa pagkabigo.